So yun mga tol, mahangin na no. Uh, nakailang piraso tayo? one, two, three, four, five, six, seven. Yun, good morning mga tol. Andito na naman tayo sa laot.
Good morning. How are you?
Sa bungad, malapit sa kubo natin. Nasa kangkungan lang dito kala Kuya Tiago. So good morning sa inyo lahat mga katiksay. Stay tuned lang kayo. Sobrang aga natin ngayon. So ayun, mamumutok na tayo no. Balik ko kayo. Ay, naabot na mga tol. Pangatlong putok natin. Maliit lang, wala namang malaki. Ayun oh. Lumalaban oh. Maliit lang naman siya mga tol. Buena mano natin. Three finger. <laughs> Ay, pagtiyagaan. Wawi. Ah, ano na rin, magpo four finger na din. Pamprito na rin mga tol. Hindi na masama. Tayong pamprito. Kasama pang plastic. Ayan mga tol oh. Four finger. Pwede na, four finger.
Gunggong! Barilin kita sa mukha eh!
Pang prito. Thank you Lord. Thank you very much. Ayan ang una nating huli mga tol. Wala, ganito lang kalalaki ang mga isda pa. Pwede na yan. Kesa wala. Ilang buwan na tayong walang huli. Tsatsagain ko na yan mga tol. Good morning, good morning sa inyong lahat. Ayan. Mamaya hahangin na to eh, kaya kailangan na natin tsagain niya para may pang-ulaman lang tayo sa kubo. So stay tuned lang kayo mga tol. Huhuli pa tayo ng mga <laughs> ganyan. Mga tol, di ko nakuha na ng putok, sorry. Kala ko na i-open ko.
Gago!
Ay! Nabunot. Hindi, hindi, hindi to. Hindi ako nabunot. Pangalawang huli natin mga tol. Four finger again. Ay, ganito lang talaga mga tol ang isda. Muna tayo maghangad ng malalaki. Ang mahirap naman ang four finger oh. Pamprito na rin.
Okay. Okay na mga tol. Kaysa wala. Four finger.
Ulit-ulit na naman eh.
Mm, ayos. Thank you Lord. Bigyan na naman tayo ng pangulam. Stay tuned lang kayo mga tol ha. Tama kaya mga tol. Ah, parang hindi tinamaan. Taas ng bala natin. Ah, inabot mga tol. Ayun oh, lumalaban mga tol. Ayan oh. Lumalaban. Ang four finger. <laughs> Ay, nakaputok din kahit maliliit. Ilang buwan tayong di nakakadali. Ayan oh. Eh di na. Pang-ulam na tayo mga tol. Oh ha. Oh, four finger ulit oh. Pare-paras lang ng size oh. Hindi naman nag-iiba yung size. Ganyan lang talaga. So stay tuned lang kayo mga tol. Lumubog mga tol. Ayop na yan. Medyo mahirap pa naman na yun. Gago. Sayang mga tol. Ay nako. Ay maliliit. Ay mga hilab ng four pwede na. So shoutout nga pala yun sa ano natin no. Mga katiksay natin sa B S, B F S family yan. Bilibiran Fish Sniper sa grupo natin dito sa Binangonan. Siyempre mga taga Binangonan yan. Uh, sniper ng mga Binangonan yan. Shoutout po sa inyo. Good morning, good morning. Kala Press Deck, Ibay Yoyo yan. Shoutout. Ayan oh, mayroon dito. Try natin to. Mhm. Di inabot. Sayang. Ay. Nakakatatlong piraso na tayong pamprito. Ah, pwede na, may ulam na tayo. Sayang to di inabot. Lalayo kasi, tas ang liliit pa ng lutang mga chong. Malayo na, maliliit pa. Talagang ano, buwis, buwis buhay yung target eh. <laughs> Layo ng lutang nila, parang may ilap na sila ng sobra. Kasi madalang pa kasi. Pero kung yung dagsayan, yan, kahit kalalapit lang lutang niya, sobrang dami nila eh. Kaya konti lang, kaya ang lalayo pa ng lutang nila, tas maliliit pa. So stay tuned lang mga tol.
Ah, makadagdagan pa yung tatlo natin. Inabot mga tol. Kita ko eh. Tumalsik eh. Yun oh, inabot mga tol oh, yun oh. Malaban mga tol oh. Mahilab tong isang to. Ah, mahilab sa four finger. <laughs> Malaman-laman. Uh-huh. Ayos na. Sana tayo mahilab-hilab oh. Five finger. Hindi na masama mga tol. Nakadali tayo ng isang mahilab. Oh ha. Five finger. Hindi na masama. Thank you Lord. Thank you Lord. Uh-huh. So yun mga tol, no, mag-aalas nuwebe pa lang. Hangin na talaga. Mahangin kaya lumulubog yung mga isda. So yun, binigyan tayo ng apat na pirasong pang-ulam. Kahit papaano nabigyan tayong pang-ulam ngayong araw, no. Wala eh. Maaga talaga ang hangin. Ang kapal pa naman sana ng isda kanina, may mga four finger, three finger. Pinagtsatsagaan na nga natin yung four finger eh. Kasi wala talaga eh. Pero nakabaril ako ng isang mahilab, mga singkuhin na. Pero ang hangin talaga eh. Wala. Tayo pagbigyan ng mga ano, maganda-ganda. So pero nag-aabang-abang pa kami, mga alas diyes ahon na tayo. Hangin na siguro ng sobre yun. So stay tuned lang kayo mga tol. Magtsatsaga-tsaga pa tayo. Baka sakaling makadali pa tayo eh. Kaya nandito pa sila Kuya Boy. Sila Chris, yan. Shoutout sa inyo. Si Colonel Boyet. Si Mario. Tapos si Kuya Nestor Liit, ayun. Si Kuya Tox, ayan. Yan mga nandito pa. So stay tuned lang. Tayo mag-abang-abang pa, baka sakali. So yun mga utol, wala na talaga, mahangin na. So balik na tayo sa kubo, mag-aalas diyes na rin eh. Doon na tayo. Tayo maya maya iuwi na alas diyes. Aga hangin. Ang liliit naman ng din ng lutang pag nawala yung hangin, mga four finger. So ayun, ito lang yung huli natin na apat na piraso. At paano, bigyan tayo pang ulam. Ayan. Ayan ang ating mga huli ngayong araw oh. Ayan. Kaapat na piraso din tayo. Pang ulam din yan. So yun, yun lang yung huli natin. So yun, punta tayo sa kubo. Doon na ako mag-outro para mag ano, makita nyo rin yung kubo natin. Uh, saka makita nyo kung sino yung mga tao sa kubo. Mga shoutout natin. So ayan pa sila, namumutok pa sila dyan sa bungad yo. Ayan, nandiyan pa sila eh.
Oh. So stay tuned lang mga tol. So mga tol, dito na tayo sa kubo. Ayan. Ala. Ah, sige Kuya Boy, nandito na rin yung iba, naiwan pa dun. Ah, sige Kuya Boy, oh. Nag-iinit na ng tubig. O, pagkape na lang. Maaga hangin eh. Ito yung huli natin, oh. Paprito na yan, oh. Ang ulam na tayo. Mhm. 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 Buhay na buhay, oh. Fresh na fresh. Ayan, dito sila, ano. Kuya Alan, si Kuya Perdi. Ito.
Tambay, tawag panood.
Apo ni Kuya Boyet, pangalan mo?
Ayan, hindi anak.
Ano?
Anak po ni Dad.
Ah, tatay mo si Kuya Boyet. Po talaga naman.
Hindi po, si Chris po.
Ah, si Chris! Puta, kaya pala di mo kamukha si Kuya Boyet. Si Chris pala. Si ano pala to?
Gunggong! Barilin kita sa mukha eh!
Si... Pangalan no?
Kian.
Ayun, si Kian pala. Friend ko pala sa Facebook to. Kaya pala sabi ko hindi kamukha ni Kuya Boyet eh. Anak pala ni Chris. Kaya pala pogi.
Kanina ka pa eh, ha? Kanina ka pa.
Oh, pag si Kuya Boyet kasi tatay mo pangit, sigurado.
Namimensional ka, ha? Hala, pikehin ko yung mukha.
<laughs> Hindi, joke lang kayo. Si Kuya Boyet nandun na yun, nangangahoy. Baka mura-murahin na naman tayo niyan.
Buong puso po ako na humihingi ng inyong tawa.
So, yun lang. Wala eh, wala tayo huli. Wala yung huli natin. O, kaway ka, Kian. Ayan.
Shout out!
Shout out, shout out mo yung mga tropa mo.
Shout out kila Gio.
Ayan oh. Nabasa ko yung, napanood ko yung reels mo eh. May binabasang love letter eh.
Nagre-reels ka rin ba?
Love letter ba yon?
Opo.
Oh, <laughs> oh, nagre-reels yan eh.
May reels na ba yan? May reels ka rin?
Oh, ayan. Follow nyo si Kian. Ayan. So, ayun. Hanggang dito na lang mga tol. Lobat na yung GoPro natin. Susunod na araw ulit. Sana wala nang hangin na matindi. Ayan oh. Tanghali si Kuya Alan eh. <laughs> Thank you, thank you.